Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Ipinangako ni Pangulong Bongbong Marcos na makikiisa ang kaniyang pamahalaan sa rehabilitasyon ng industriya ng abaka sa Catanduanes makaraang salantahin ng dating mga super typhoon. Pagtitiyak ng Pangulo, nakapreposisyon na ang reconstruction materials habang nakikipag-ugnayan na rin ito sa Department of Agriculture o D A para sa muling pagbangon ng mga magsasaka. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
Handa ang gobyerno na magbigay ng reconstruction materials para sa planong rehabilitasyon ng industriya ng abaka sa Catanduanes matapos itong magtamo ng matinding pinsala dulot ng Bagyong Pepito. Sa situation briefing sa Catanduanes, ipinangako ni Pangulong Bongbong Marcos na tutugunan ng pamahalaan ang mga pinsala sa agrikultura na iniwan ng nagdaang bagyo. Una na rito ang epekto sa fiber production industry dahil sa mga nasirang taniman ng abaka. Ayon sa Pangulo, kailangang tignan kung paano makapagtatanim muli sa mga plantasyon at bilang pauna at agarang aksyon, nakahanda naman anya ang gobyerno na magbigay ng mga reconstruction material para masimulan na ito. Sa ngayon, sinusuri ng Department of Agriculture o D A ang kabuoang pinsala sa lokal na industriya ng abaka at tinutukoy ang mga angkop na interbensyon tugon dito. Inatasan na rin ng Pangulo ang D A at Department of Labor and Employment na magtulungan sa pagbuo ng Recovery Initiative. Una, para ilatag ang mga hakbang sa proseso ng rehabilitasyon. At ikalawa, para mabigyan ng trabaho ang mga magsasaka. Ang produksyon ng abaka ay isa sa mga pangunahing industriya sa Catanduanes, partikular na sa bayan ng Virac, kung saan maraming magsasaka ang nakadepende rito para sa kanilang kabuhayan. Kamakailan, hinimok na rin ni P B B M ang Philippine Fiber Industry Development Authority o PhilFIDA na paigtingin ng ahensya ang pananaliksik, produksyon, edukasyon at regulasyon sa kalakalan para mas mapaunlad ang fiber industry sa bansa. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muli namang bubuksan sa publiko ang aplikasyon para sa Online Renewable Energy Contract. Yan ang anunsyo ng Department of Energy o D O E sa paglulunsad nito ng upgraded na Energy Virtual One-Stop Shop o E V O System. Ang mga detalye tinutukan ni Mili Borja.
Muling bubuksan ng Department of Energy o D O E ang pagtanggap at pagpoproseso online ng Renewable Energy Contract Application matapos ang limang buwan. Sa inilabas na pahayag ng kagawaran, sinabi ni D O E Undersecretary Rowena Cristina Guevara na mas efficient at mas maayos na approval process ang nakaabang sa publiko sa pamamagitan ng Energy Virtual One-Stop Shop o E V O System. Ang bagong sistema umano ay nakikitang magpapalakas sa sektor ng renewable energy sa Pilipinas. Kabilang sa feature ng E V O S ay ang online option para sa mga developer na makuha ang Certificate of Authority o C O A bago ang pagpirma ng Renewable Energy Contract. Bibigyan din ito ng pagkakataon ng mga developer na makasecure ng permit at makapagsagawa ng survey at pre-feasibility activities bago ang kontrata para malaman ng mga ito ang posibleng mga hamon at makapaghanda bago ang implementasyon ng kanilang proyekto. Magbubukas ang E V O System sa November twenty-five kung saan maaari nang magsimulang magpasa ng letters of intent at mga aplikasyon. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tiniyak naman ng Department of Human Settlements and Urban Development o D S U D na handa silang sumuporta para sa muling pagbangon ng mga kabahayang pinatumba ng mga nakalipas na bagyo. Ang mga kailangan gawin ng mga apektadong residente, alamin sa report na ito. Tiniyak ng Department of Human Settlements and Urban Development o D S U D na babayaran ito at magbibigay sila ng financial assistance sa mga nasiraan ng bahay dahil sa mga nagdaang kalamidad. Sa panayam ng D Z R H kay D S U D Undersecretary Randy Escolando, sinabi nitong may ipinatupad na programa ang kagawaran ngayong taon na makatutulong sa mga kababayan nating nasiraan ng tahanan.
Meron po kaming tinatawag sa D S U D na Integrated Disaster Shelter Assistance Program. Ito po ang or tinatawag na I D S A P. Ito po ay kinonsepto ni Secretary at ngayong taon nga pong ito, bago lang po ito, ngayong taon lang ito na pinatutupad po namin.
Ayon kay Escolando, sa programang ito, magbibigay ang D S U D ng kaukulang financial assistance base sa tindi ng pinsalang natamo ng bahay.
Kapag po nasira ang iyong tahanan, dulot ng kalamidad, gaya po ng bagyong mga ito, sunod-sunod na bagyo, ano ho, ay nasira, totally damaged ang iyong tahanan, makatatanggap po kayo ng thirty thousand pesos. At kapag partially damaged naman po ay makatatanggap po ng ten thousand pesos po mula sa D S U D.
thirty.
Dagdag pa ni Escolando, iba pa ito sa programa nilang Housing Materials and Essentials o HOMES na magbibigay naman ng construction material sa mga residente. Samantala, nilinaw naman ni Escolando na upang mapabilang o maging benepisyaryo ng naturang programa ay kailangan na magpalista sa kaukulang Local Government Unit o L G U upang mapabilang sa master list.
Kinakailangan silang magpalista yung head of household o yung pangulo ng sambahayan, maisama ho sa master list of beneficiaries sapagkat isa po yon sa requirement na hihingin namin sa L G U po para isubmit ho sa amin yung master list of beneficiaries, disaster report at saka po yung certificate of eligibility.
Magpalista. Oo.
Tatlo lang po. Ipoproseso po kaagad namin yon. Mabilis lang po ang validation namin at popondohan po namin agad para po magkaroon ng payout sa ating mga kababayan.
Mm.
Para sa M B C T V Network News, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Philippine Pride, yan ang ipinamalas ng Team Pilipinas nang sumungkit ng labing dalawang medalya sa larangan ng Math and Science sa nagdaang fourteenth Asian Science and Mathematics Olympiad for Primary Schools sa Indonesia. Ang buong detalye sa tagumpay na ito, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Muling ipinamalas ng Philippine team ang talino at galing nito sa larangan ng math at science matapos mag-uwi ng labindalawang medalya mula sa fourteenth Asian Science and Mathematics Olympiad for Primary Schools sa Indonesia. Sa pamumuno ng Asian Math Sci League Incorporated, nagawang mag-uwi ng delegasyon ng Pilipinas ng limang individual awards at dalawa para sa group awards. Tumagal ang naturang kompetisyon mula November ten hanggang November sixteen ngayong taon. Ang makasaysayang tagumpay na ito ay patunay ng dedikasyon ng bansa sa pagpapalaganap ng kahusayan sa agham at matematika para sa mga kabataan. Layunin din ng kompetisyon na magtatag ng international collaboration at patatagin ang ugnayan sa pagitan ng mga bansang Asyano sa pamamagitan ng pag-unlad sa edukasyon sa mga kritikal na larangang ito. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inaprubahan na ng Department of Budget and Management o D B M ang mahigit walong daang milyong pisong pondo para punan ng Quick Response Fund ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Inaprubahan na ni Budget Secretary Amenah Pangandaman ang pagpapalabas ng eight hundred seventy-five million pesos para punan ang Quick Response Fund o Q R F ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Ito ay batay na rin sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos bilang pampuno sa National Disaster Risk Reduction and Management Fund sa ilalim ng Fiscal Year two thousand twenty-four General Appropriations Act. Ayon kay Secretary Pangandaman, mahalaga ang papel ng D S W D sa pag-aalay at pagtugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan, lalo pa nga't sunod-sunod ang humahagupit na bagyo sa bansa. Ito ang dahilan kung bakit kaagad na tinugon ng kalihim ang hirit ng D S W D na i-replenish ang kanilang Quick Response Fund sa direktiba na rin ni Pangulong Bongbong Marcos na tiyaking may nakaantabay na pondo para sa anumang sakuna at kalamidad. Sa ilalim ng Fiscal Year two thousand twenty-four General Appropriations Act, maaaring gamitin ang nasabing pondo bilang karagdagang source ng Q R F ng mga implementing agency tulad ng D S W D kung ang kanilang pondo ay nasa fifty percent o pababa na lamang. Ang pag-aproba sa kahilingan ng D S W D ay krusyal upang maipagpatuloy ang pagbibigay ng tulong at recovery services sa ilalim ng Disaster Response and Management Program. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muli na namang napabilang ang probinsya ng Palawan sa listahan ng Most Desirable Island sa buong mundo ngayong taon. Ayon sa kilalang U K-based travel magazine, nakuha ng Palawan ang ikasampung pwesto na may mahigit tatlong milyong boto. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report na ito. Muling napabilang ang probinsya ng Palawan sa prestiyosong listahan ng Top Most Desirable Island sa buong mundo ngayong taon. Ayon sa kilalang United Kingdom-based magazine na Wanderlust Travel, nakakuha ang Palawan ng mahigit tatlong milyong boto, dahilan para masungkit nito ang ikasampung pwesto. Habang ang Palawan din ang kaisa-isang isla sa Southeast Asia ang napabilang rito. Samantala, nanguna naman sa nasabing kategorya ang bansang Sri Lanka na sinundan naman ng Taiwan at Puerto Rico. Ilan pang mga bansang napabilang ay ang Tobago, Tasmania, Bermuda, Cuba, Barbados at Madagascar. Matatandaang noong twenty twenty-two, una nang nakuha ng Palawan ang unang pwesto o ginto sa pareho ring kategorya ng nasabing long-running travel magazine. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Asahan naman ang mas pinabuting transmission grids sa Luzon at Visayas. Yan ay dahil sa inaprubahan na ng Energy Regulatory Commission o E R C ang tatlong malalaking proyekto ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P. Ang mga detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Inaprubahan ng Energy Regulatory Commission o E R C ang mahigit thirty-eight billion pesos na halaga ng proyekto ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P. Tatlong malalaking proyekto ang sakop ng inaprubahang pondo, tulad ng seventeen billion pesos na project para sa Bolo Balawan five hundred kilovolt Transmission Line Project. Nasa sixteen point eight billion pesos naman ang ilalaan sa Northern Luzon two hundred thirty kilovolt Loop Project at four point two billion pesos naman ang magagastos para sa Nabas Caticlan Boracay Transmission Project. Inaasahang sa pamamagitan ng mga nasabing proyekto, mag-i-improve ang katatagan at pagiging maaasahan ng mga transmission grids sa mga probinsya ng Luzon at Visayas. Bukod pa rito, inaasahan din ni E R C Chairperson at C E O Monalisa Dimalanta na mas magiging abot kaya ang supply ng kuryente sa bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nasungkit ng Filipino-American speed skater na si Peter Groseclose ang unang bronze medal ng Pilipinas sa I S U Junior World Cup na ginanap sa Italia. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Gumawa ng kasaysayan ng Filipino-American speed skater na si Peter Groseclose matapos nitong masungkit ang unang bronze medal ng Pilipinas sa International Skating Union o I S U Junior World Cup two na ginanap sa Bormio sa Italy. Nagtapos sa ikatlong pwesto si Groseclose sa men's five hundred meter race, habang nakuha naman ni Koo Min Sung mula Korea ang gold at Victor Chantrand mula Canada ang silver medal. Magugunitang bago ito, una nang nasa medal contention ng seventeen-year-old athlete sa Winter Youth Olympic Games sa Gangwon, Korea. Ngunit nabigo ito matapos ma-penalize dahil sa collision sa isang Chinese speed skater. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mil Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Blackpink Lisa may pasilip sa kanyang debut solo album na Alter Ego. Rosé may bago namang single matapos ang kanyang viral hit na Apatu. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Yan ang pasilip ni Blackpink Lisa sa kanyang debut solo album Alter Ego na i-release sa February twenty-eight next year. Ang three-minute album teaser inilabas ng kanyang own record label Loud. Dito, bumida rin ang three singles nila Lisa ngayong taon gaya ng Rockstar, New Woman at Moonlit Floor, Kiss Me. Magunita na kamakailan lang nagpasiklab ang singer-rapper sa Victoria's Secret Fashion Show. Samantala sa iba pang balita, matapos maki...
Kay Bruno Mars at Blackpink Rosé, may panibagong single na ilalabas ang K-pop star. Batay sa anunsyo, pinamagatang Number One Girl ang i-release ng singer sa November twenty-two. Say pa nga ni Rosé sa kanyang I G post, "This one's for my number ones." And after that, sa December naman, nakatakdang ilabas ang debut solo album nitong Rosie. Para sa M B C T V Network News, ito po ang showbiz angel Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.